Sino nga ba naman daw ang mag-aakalang ang bagyong tulad ng Ondoy paparalisahin ng Metro Manila noong two thousand nine? O kaya'y ang isang bagyong sinlakas ng Yolanda magaganap pala sa ating henerasyon? At sa pagbayo ng bagyong Lando sa ilang panig ng Luzon, ayon mismo sa ilang nabiktima, ngayon lang daw nila naranasan ang ganito. Ayon sa Center for Disaster Preparedness o C D P, wala nang duda, nagbago na ang pamantayan sa kahandaan tuwing may kalamidad at ang ating kahandaan umuusad din naman daw.
Malaking pagbabago, no? Una nga, nagpi-preemptive evacuation. Dati walang nagpi-preemptive evacuation kung hindi nandyan na.
Sa isang statement mula sa United Nations Office for the Coordination of Humanitarian Affairs, buhay ang nasagip bunsod ng mga aksyon ng gobyerno na sinuportahan ng iba't ibang sangay ng lipunan. Kumpara raw sa bagyong Yolanda, malaki ang improvement sa disaster management ng bansa. Sang-ayon daw ang C D P na malaki ang natutunan natin sa naturang super typhoon, pero hindi raw nangangahulugan na nasa tugatog na tayo ng pagiging handa.
Marami pa rin tayong dapat pagsinupin kasi mahirap ikumpara yung dalawang kalagayan na magkaiba ng konteksto.
If I'm going to say that we more or less succeeded in, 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 in this, it's not because of the government alone, it's because of yung kooperasyon ng taong bayan. I can categorically say we have improved a lot.
Dagdag pa ng N D R R M C, sa ipinamamalas ng Pilipinas na kahandaan sa sakuna, nagiging modelo na raw tayo sa ibang bansa.
I already received calls, like for example, yung ASEAN Humanitarian Action Center, nagko-congratulate on how we are doing these things.
Is it possible to achieve zero casualty?
Alam mo, again, pag tinatanong mo, is it possible to stop a typhoon? Eh? The best that you can do, make the necessary preparation.
Paulit-ulit lang talagang mangyayari kapag ang hinahanda lang natin ay emergency response. Dapat ang tinitignan doon ay ano ba yung kalagayan ng lugar sa usapin ng paano mapapaunlarin ang kabuhayan ng mga tao.
Cedric Castillo, G M A News.